Hello ma'am, good evening.
Oh, magandang gabi. Napatawag ka.
Ay, di ba kayo nag-usap na tayo? Ako ang tatawag sa iyo. Papasok na ako bukas.
Ah, hindi ako po pwedeng magdesisyon yan kasi sekretary lang ako.
Sino palang mag-ano? Magdesisyon? Di ba ikaw kausap ko?
Ay, sasabihin ko muna kay sir para alam niya. Papasok ka na bukas.
Alam na ng sir mo yon kasi kapitbahay namin yon. Nag-usap na kami kagabi. Madalas ka nga niya sinasabi pag nagiinuman kami.
No, no, no.
Kinukwento ka niya sa amin. Yung sekretary daw niya.
Ay, sasabihin ko muna kay sir para alam din niya.
Hindi na kailangan, nag-usap na kami. Gusto mo sasabihin ko sa asawa ng sir mo na ikaw yung sekretary?
Oh my.
Ah, siya, sige, pumasok ka na bukas.
Oo.
Aka na resume mo.
Kita mo? Huwag mo antayin na sasabihin ko sa asawa ng sir mo. Kumpare ko yon, madalas kanyang kinukwento sa akin. Sasabihin ko sa asawa niya na ikaw sekretary, sige ka.
Ah, sige, sige, bukas. seven A M, pumasok ka na. Aka na yung resume mo.
Eh hindi, ako ang masusunod sa anong oras. Alas diyes ako papasok bukas. Ito yung resume ko. Sige ka, sasabihin ko sa asawa niya. Kukunin mo ba to?
Ah, sige, sige, aka na, sir, aka na.
Oh, salamat ma'am ha. Mag-ingat ka sa akin. Sasabihin ko sa asawa niya, huwag kang gamol.